Hi, my name is Ken and this is my partner, Wendy. Iniisip ko noon okay na kami. May negosyo kami at may magandang trabaho si Wendy sa government. Yung akala namin na okay na ang buhay, may igaganda pa pala.
Dati na kami merong mataas na pangarap. Gusto namin malibot ang eighty-one provinces ng Pilipinas at makapag-travel abroad. Tapos, naalala ko nga no, una namin ginusto bumili ng sasakyan. Um, gusto namin yung brand new car para sa, sa family namin and sa mobility ng mga alaga namin dogs. Makasama namin sila. Pero sakto lang yung budget eh. Kaya ang nabili namin, second hand na Honda City. Tapos eventually, nakabili kami ng Isuzu Crosswind na ginamit namin hanggang ngayon.
Oo nga, pinangalanan pa natin yung Honda ng Gracia o Gracia.
Gracia!
Parang reminder sa atin na yung mga nangyayari sa buhay natin, biyaya ng grasya galing kay Lord. Yung pangalawa naman si Sunshine kasi nabigyan ng nabigyan ng magandang kulay yung buhay natin. And ito, itong pangatlo, si Glory, uh, to remind us dun sa Matthew five sixteen na this is all for the glory of God.
Becoming a car achiever only proves one thing. Ramdam ko sa D B C na mabilis namin makukuha yung mga dreams and goals namin. And this is only the beginning. Ika nga sa Jeremiah twenty-nine eleven, For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, give you hope and a future.
May nagtanong nga sa amin kung bakit pa daw namin naisipan bumili ng sasakyan. Ang sinagot ko lang, para may option. Lalo na yung mga parents namin, mga senior na. Kailangan namin bigyan ng komportableng biyahe. Itong pagiging car achiever, uh, is a reminder that it feels good to know that your life can be better. Lalo na meron tayong ganitong opportunity.
Ako nasasagot.
Ang biggest challenge namin ay yung pagiging negative ko nung una, nung una, nung simula. <laughs> Seryoso. Ang hirap nung time na nag-start si Ken. Nung sumali siya sa business, dahil nga pandemic yon, madami kaming kailangang ayusin sa traditional business namin lalo. Wala kaming mga, wala kaming shipment. Buti na lang, diretso pa rin yung sweldo ko. Pero walang allowance. At kahit papaano, may nakasave kami na pang-travel na sana namin that time.
Iniisip kasi namin ni Wendy noon na hindi talaga para, hindi talaga kami para sa ganitong klaseng negosyo. Since busy na nga kami, tas may inaasikaso pa kaming traditional business. Tapos may work pa si Wendy. Pero ang galing lang din talaga. Kasi merong magandang product eh, na makakatulong sa health. Yun yung naging entry point ko para simulan yung business. Tapos since nakikita ko na may magandang future dito, pinasok ko si Wendy kahit negative siya. Nilagyan ko siya ng sariling account.
Mahirap sa part kong gustuhin yung business dahil nga naunahan ako ng maling paniniwala. Pero sinubukan kong gawin ang dapat gawin. Since nandito na naman din ako at pinasok ang-, ako ni Ken.
Yung first six months ko, struggle talaga kasi naaapektuhan na yung personal kong buhay eh. Sinali ko si Wendy kahit super negative niya. Madalas kaming nagtatalo. Ang daming adjustment. Pero sinabi ko nga, kailangan ko lang talagang patunayan sa kanya na tama yung pinasok ko, tapos dinamay ko siya.
One time nakarinig ako ng turo na sharing the business is actually caring sa ibang tao. Since mabibigyan sila ng additional income, doon ko na-appreciate yung extra income at makatulong pa sa iba, ma-share yung business at yung mga products. Sobrang thankful talaga ako dahil nakatulong sa amin, lalo na sa mommy ko na na-diagnose with cervical cancer two B, na ayaw nang magpagamot kasi nga mauubos lang daw yung pera namin, huwag na naman din daw siya. Pero ang nangyari, yung sa dashboard ko, doon ako kumukuha ng budget para sa medication at pambili ng mga supplements. Kaya naging savings na lang yung sweldo ko.
Kaya sa mga ginagawa ang ating business tapos negative yung partner mo, tuloy mo lang hanggang ikaw na yung makahatak sa kanila na pumasok dito sa negosyo.
At sa mga negative naman, ay try mo lang buksan ang isip mo. Tingnan mo kung yung nakita ng partner mo, malay mo, dito magbago ang buhay nyo.
Yung oras natin limitado sa twenty-four hours a day eh. In terms of managing time, alam lang namin kung kailan kami sa traditional business namin, kailan empleyado si Wendy, at kailan naman kami para sa negosyo ng D B C.
Ginamit din namin lahat ng patay na oras namin. Habang nasa biyahe, ginagawa namin ang D B C. And after work, convert din siya sa business.
At yung mga time na walang pasok or weekends, ginagamit din namin to grow our business. It is never in the amount of time kasi nasa quality ng time na binibigay mo.
Sobrang nagpapasalamat ako sa mga coaches, kay Mentor M C, saka si Mentor Val. Kasi nakafocus sila sa pagkatuto, mag-empower ng mga partners namin dito. Provided lahat ng trainings, yung mga kailangan mong malaman to grow. Mahiyain ako dati, alam ng mga kakilala ko yan. Pero dahil dito, na-develop yung self-confidence ko. Sa tulong na rin ng mga training saka ng guidance.
Dito din sa D B C, hindi sayang ang effort mo. Bukod sa may kita ka na, ay marerecognize ka pa. At mag-, marerewardan yung binibigay mong galing. Nagiging savings na nga lang yung sweldo ko eh. Tapos, nakakahit din kami ng mga travel incentive. Free travel. Plus, income is wapak. Hindi na namin kailangan maghintay ng payday para gumastos, tas gumala, ganon.
Nabalikan nga namin yung paborito naming isla eh, nung walang ginastos, kahit magkano. Sa D B C ko rin naranasan na mag-free diving saka ng yacht party. Bago ako mag-join dito sa D B C, nagmamanage ako ng customs brokerage company namin. Pero bago kami magkaroon ng sariling business ni Wendy, ten years na rin akong nakapagtrabaho sa electronics company as inspector. Five years naman na empleyado sa customs brokerage, admin staff naman. Kaya lang nung nagsara yun noong two thousand fifteen, ah, two thousand sixteen, nag-decide naman kami ni Wendy na mag-register ng sa amin. Then parang naging cruising na lang yung buhay namin. Plano mag-travel, matutuloy pag nakaipon, pag sinuwerte pang mabigyan ng time. Ngayon, dahil sa D B C, pwede na yung biglaan. Ang pinakamaganda, mas napapadali pa yung mga plano namin saka sa family namin.
I'm working as government employee under Sports Department since twenty ten. Na all city sports project, local and international. So kahit ayoko talaga mag-work sa government, napareport ako dahil nung pinuntahan ulit ni Mayor si Mommy. Minsan, even weekends, may work ako. Kaya we often plan kung saan next de- destination namin. Dahil sa D B C, mas naging spontaneous sa mga gala namin at yung mga experience namin sa buhay. Dito din naging malinaw sa isipan namin ang mga pangarap namin sa buhay. From dreamer into believer ang mga peg namin. Nag-ipon na rin kami na para sa dream retirement house namin and home for the aged, na yun yung mag-aalaga dun sa mga rescued dogs and cats natin, di ba? Tapos yung mga orphan children na mag-aalaga naman dun sa mga oldies, di ba? Yung mga ganong eksena sa buhay, talagang naiisip na namin. Na alam namin na sa tulong ng D B C, na posible lahat ng bagay ng ito.
From living on a day-to-day basis, now long-term na yung tingin ko sa buhay. Hindi ganun kalalim yung dahilan ko kung bakit ako nagsimula sa D B C. Pero habang ginagawa ko to, mas nakikita ko kung ano yung purpose ko sa buhay. Bukod sa makapag-provide sa family ko, mapagandaan din yung future namin. Para pag dumating yung time na hindi na namin kaya magtrabaho, hindi na kami aalalahanin ng mga apo, saka mga pamangkin namin. Para nang sa ganon, makapagsimula sila ng maayos para sa bubuuin nilang kanya-kanyang pamilya. And para hin-, hindi na rin kami maging pabigat sa kanila. Kasi sa tingin ko, yun yung pinakamagandang regalo na pwede kong maibigay sa kanila, yung hindi na nila kami isipin at hindi maging pabigat balang araw.
Siyempre, ang title ko pa rin, may pambansang tita, di ba? <laughs> At saka kasi, di ba, ang saya dito sa D B C, may sarili tayong Diamonds Care na nagpapabot ng mga tulong sa mga kapos, sa mga nangangailangan. So, as early as now, nagkakaroon na kami ng glimpse dun sa mga ultimate dream namin na charity. So, praise God sa buhay ng mga leader sa community talaga.
Ngayon na nandito na kami, naniniwala kami na success never stops. Ibig sabihin, kahit na maabot mo yung isang goal, hindi dapat doon matatapos ang pangarap mo. Dapat tuloy-tuloy pa rin. Pagsisikap, yung paghahangad ng mas malaking bagay.
So, para itong pag-akyat ng hagdan eh, kapag narating mo ng isang baitang, hindi ka natitigil doon, kundi akyat ka pa para marating yung mas mataas na tagumpay.
Oo, tama, huwag mong gawing hangganan yung isang tagumpay lang. Kung di, gawin mong stepping stones para makamit yung mga mas malalaking pangarap. Kung patuloy ka na maghahangad ng mas malaki at magtatrabaho para sa mas malaki, mas maraming oportunidad na darating.
Sa negosyo o sa buhay, kung huminto ka sa unang tagumpay, baka mana-, maunahan ka na ng iba. Bumalik ka sa dati. Kaya mahalaga na lagi kang may bagong pangarap, bagong target, at patuloy ka nang nagsusumikap para umangat ka pa.
Excited na nga kaming makuha yung next goal namin eh, yung mas malaking sasakyan. At syempre, God willing, sa lalong madaling panahon, mabili na rin namin yung sports car na gusto namin.
Ay, isa pa pala sa goal natin, no, na magkaroon ng mga business partners na car achiever, di ba? Na pangarap ko rin talaga na matupad yung mga pangarap ng mga business partners natin dito sa Diamonds.
Para sa patuloy na nagsusumikap para sa kanilang mga tagumpay, huwag kang susuko, ano man yung pagsubok na dumating. Lahat ng malalaking pangarap, nangangailangan niya ng tiyaga, sipag, determinasyon. Ang bawat hakbang na ginagawa mo ngayon, patungo sa mas magandang kinabukasan. Manalig ka sa proseso, matuto ka sa bawat pagkakamali, at huwag matakot na sumubok. Ang tagumpay ay hindi lang tungkol sa bilis, kundi sa tibay ng loob at patuloy na pagkilos. Kaya kapit lang, mangarap ng malaki at gawin ang lahat para maabot to.
Para sa mga patuloy na nagsisikap sa pangarap nila, huwag kang titigil. Lahat ng tagumpay dumadaan sa pagsubok. Pero kung hindi ka susuko, siguradong mararating mo rin yan. Keep pushing, keep learning, at huwag matakot mag-adjust kung kailangan. Walang madali eh, pero worth it lahat ng pagod mo. Tuloy-tuloy lang, konting tiyaga, malapit ka na.
Walang imposible sa taong handang mangarap ng malaki at may pananalig sa Diyos.